Mayroong ilang mga pagkain na dapat iwasan ng mga taong may problema sa mataas na presyon ng dugo o high blood. Alamin natin ang ilan sa mga ito. Una, ang mga pagkaing may maraming asin tulad ng processed na karne, fast food, at mga pagkaing may mataas na sodium content ay dapat iwasan. Ang labis na asin ay maaaring magdulot ng pagtaas ng presyon ng dugo. Pangalawa, ang matataba at pritong pagkain tulad ng chicharon, bacon, at iba pang oily foods ay maaaring makaapekto rin sa presyon ng dugo. Ito ay dahil sa mataas na nilalaman ng taba na maaaring magdulot ng blockage sa mga ugat. Pangatlo, ang sobrang matatamis na pagkain tulad ng soft drinks, ice cream, at mga pastries ay maaaring makaapekto rin sa blood sugar at presyon ng dugo. Ang mga ito ay naglalaman ng maraming added sugars na maaaring magdulot ng iba't ibang mga komplikasyon sa kalusugan. Para maiwasan ang mataas na presyon ng dugo, mahalaga na maging maingat sa pagpili ng mga pagkain na ating kinakain. Mas mainam na piliin ang mga prutas, gulay, at pagkaing mayaman sa fiber at protina. Sa pamamagitan ng wastong pagkain at malusog na pamumuhay, maaari nating mapanatili ang normal na presyon ng dugo at maiwasan ang mga komplikasyon sa kalusugan.